Kada araw tanging sariwang mga karne ang itinitinda ni na Tatay Robert sa kanilang talipapa sa Barangay Loakan Proper sa Baguio City. Hindi lamang daw kasi ito tanda ng kalinisan kundi para na rin sa kapakanan ng mga mamimili.
Kailangan walang contaminated na karne, malinis. Kaya yung binebenta namin, gusto namin yung parang kinakain din namin, ganon din ang bebenta namin sa mga bumibili sa atin.
Kung minsan kasi may mga nagbebenta ng hindi na sariwang mga karne. Kaya ang mamimiling si Dennis mapanuri sa pagbili.
Dito naman sa store na to, eh, bagong katay naman lagi araw-araw yung mga meat nila. Then makita mo naman sa itsura, sa amoy, na fresh yung meat na ibinebenta nila araw-araw dito. Kaya dito kami araw-araw talaga bumibili.
Kahapon May twenty-one, nag-ikot ang Baguio City Veterinary Office, City Market Office at Public Order and Safety Division sa apat na satellite market sa lungsod. Sa kanilang pag-iikot, kinumpiska nila ang higit pitumpu't dalawang kilo ng karne ng manok, baboy at baka na hindi naligtas lutuin at kainin. Umabot din sa dalawampu't apat na kilo ng bilasang isda ang kanilang kinumpiska.
Actually, uh, we are doing this uh, because uh, hindi lang nating trabaho, kundi talagang tinitingnan natin yung mga welfares ng mga uh, community natin, yung health nila, para makita kung na uh, fit for consumption ba yung talagang binibili nila na fish and meat and uh, fishery products. Ayun nga, ang, sa- ang sabi mo, mishandled, at saka yung mga iba ay talagang uh, may signs ng spoilage na. Kaya yung, lahat ng mga ay um, prone to uh, bacteria cont- contamination, kaya talagang kinukuha. At saka yung mga may signage na spoiled na siya, talagang hindi uh, fit for human consumption, kaya uh, hinuhuli para hindi maibenta sa public.
Karamihan sa mga nakitang paglabag ng mga vendors ang hindi tamang pag-iimbak at pagdi-display ng mga karne at isda na maaaring maging sanhi ng pagkasira at pamugaran ng mikrobyo. Ang kanilang pag-iinspeksyon ay parte ng kanilang mandato na nakapaloob sa City Tax Ordinance Number two thousand twelve dash zero one Series of two thousand twelve o mas kilala bilang Slaughterhouse and Meat Inspection of Baguio City. Apat na vendors ang nabigyan ng Notice of Violation na may karampatang multa na limang libong piso.
Uh, mga M I S at saka uh, health and uh, vet, sila po ang nag-issue ng violations. Then uh, yung mga violations na yan, uh, i-issuean sila ng uh, notice of violation. Then yung mga um, stakeholders natin, sila ang pumunta dito sa ating opisina at dito sila nagbabayad.
Ang City Veterinary and Agriculture Office ang mamamahala sa disposal ng mga nakumpiskang paninda. Maliban dito, dalawang timbangan na may daya ang nabigyan ng Notice of Violation na may karampatang multa na isang libong piso sa unang paglabag. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.